Tingnan natin yung laman ng Pamaskong handog ni Mayor. Maganda yung bag. Let's see. Ano naman? Fruit cocktail. Ooh. Cheesy cream. Ano to? Pasta. Ah, pang pasta.
Yung binigay.
Merong meatloaf. Hindi, chicken loaf. Ay, gusto ko to. San Marino. Yun lang, yung corned beef. And beef luncheon meat. At corned beef. Ah, madami siya. Madami din pala.
Last one guys.
At spaghetti pababa. So, yan. At may libre po tayong bag. So, yan. Salamat po sa pamaskong handog. Para maka-avail nito, kailangan meron kang QCID.